Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo 27, 2025. Ngayong Mayo 27, habang ang araw ay unti-unting sumisikat, ikaw ay nasa pintuan ng isang panibagong simula. Ang araw na ito ay parang isang pahina sa iyong buhay na naghihintay ng iyong isusulat, malinis, tahimik, ngunit puno ng potensyal. Ang katahimikan ng simula ng araw ay nag-aanyaya sa iyo na magmuni-muni sa lahat ng mga pinagdaanan mo nitong mga nakaraang linggo, buwan, at maging taon. Isang magandang pagkakataon ito upang balikan ang iyong progreso, ang mga tagumpay mong hindi agad napapansin, ang mga lihim na sakit na matagumpay mong nalagpasan, at ang mga maliliit ngunit makabuluhang hakbang na bumubuo sa iyong personal na paglalakbay. Sa likod ng lahat ng ito ay ang iyong likas na kakayahang gawing komportable ang mga tao sa paligid mo. Hindi mo man madalas mapansin, ngunit ang iyong presensya ay tila tahanan para sa iba. Ito ay hindi lamang regalo, ito rin ay isang paalala na maaari mong gamitin ang kalikasang ito upang suriin ang kalidad ng mga koneksyon na mayroon ka sa buhay. Sa pagsasama-sama ng enerhiya ng araw na ito, maaari mong maramdaman na ang iyong mga damdamin, kaisipan, at aksyon ay tila sabay-sabay na gumagalaw, isang sayaw ng enerhiya na umiikot sa iyong paligid. Ito ay tila isang alon ng inspirasyon, pakikipag-ugnayan, at panloob na pagtuklas. Sa gitna ng kasiglahan ng iyong paligid, napapanahon na suriin mo ang mga ugnayan sa iyong buhay. Sino ba sa kanila ang nagbibigay ng liwanag sa iyong araw? Sino naman ang parang ulap na humahadlang sa sikat ng araw? Sa bawat pakikipag-usap, sa bawat simpleng sandali ng pakikisalamuha, damhin mo kung alin sa mga ito ang tunay na nagpapagaan ng iyong damdamin at alin naman ang tila pabigat sa iyong kaluluwa. Ang araw na ito ay parang isang salamin, ipinapakita nito kung sino ang tunay na kasama mo sa iyong mas mataas na layunin. Isang mahinahong paalala ang dala ng araw na ito, oras na upang palayain ang sarili mula sa mga taong negatibo o may lason ang enerhiya, yaong mga hindi na tumutulong upang lumago ka, kundi bagkus ay humihila paatras sa iyo. Hindi ito madali at kadalasan ay may kalakip na sakit ang paglisan mula sa mga nakasanayan. Ngunit sa pagbitaw, nagbibigay ka rin ng pagkakataon para sa sarili mong paghilom at pagpapalawak.
Sa bawat pagtatapos ay may panibagong simula. Sa paglaya mula sa mga ugnayang hindi na nakabubuti, lumilikha ka ng puwang para sa mga koneksyong totoo, malusog, at nag-aalaga sa iyo. Tiwala sa sariling kutob. Sa katahimikan ng iyong puso, may boses na gabay na nagsasabi kung ano ang tama. Makinig ka rito. Ang iyong panloob na boses ay laging may dalang karunungan. Damhin ang ginhawa na nagmumula sa sarili mong presensya. Hindi mo kailangang hanapin sa iba ang kapanatagan na kaya mong likhain para sa iyong sarili. Masdan mo kung sino-sino ang tunay na sumusuporta sa iyo, hindi lamang sa magagandang araw kundi lalo na sa panahon ng pangangailangan. Ang kanilang presensya ay parang lambong ng kaligtasan, banayad, matibay at tapat. Sa pagbubukas ng puso mo sa enerhiya ng araw na ito, mamamalayan mong unti-unting lumalawak ang iyong pananaw. Mapapansin mong hindi mo kailangang pilitin ang mga bagay. Ang mga tamang tao, tamang pagkakataon, at tamang direksyon ay kusang lalapit sa iyo kapag ikaw ay naging bukas sa posibilidad at tapat sa iyong sarili. Ngayong araw, ang kalikasan ng Taurus ay pinapaboran, iyong pagmamahal sa kagandahan, sa balanse, at sa kapayapaan ay lalong lumalalim. Maglaan ng oras upang palibutan ang sarili mo ng mga bagay na nagpapasaya sa iyong pandama, mga bulaklak sa mesa, musika na nagpapagaan ng damdamin, o kahit ang simpleng ginhawa ng malinis at maayos na espasyo. Kung may pagkakataon, magtungo sa kalikasan. Ang pakikipag-ugnayan sa lupa, hangin, at araw ay magdadala sa iyo ng kakaibang linaw ng isip. Sa bawat hakbang na ginugugol mo sa pagpapasaya ng iyong sarili, tumitibay rin ang iyong loob. Paalala ito na may kapangyarihan kang harapin ang kahit anong hamon na ang lakas mo ay hindi laging kailangang ipakita sa panlabas, kundi nararamdaman sa tahimik na determinasyon sa puso mo. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kulay berde, simbolo ng kasariwaan, paglago, at balanse. Magsuot ng damit o aksesoryang may ganitong kulay upang makaakit ng positibong enerhiya. Ang maswerteng numero para sa iyo ay 11 at 35. Kung maisasama mo ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon o mga aktibidad ngayong araw, maaari mong maramdaman ang dagdag na gabay at senyales ng tamang direksyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang pagsasaayos ng iyong personal na espasyo. Maaaring simpleng pag-aayos ng silid, paglilinis ng mesa, o pagbubura ng mga lumang mensahe sa telepono, anumang aktibidad na tumutulong upang magbigay linaw at ayusin ang kapaligiran ay magbibigay rin ng ginhawa sa iyong isipan at damdamin. Ngayong araw, tandaan mong mahalaga ang kalidad kaysa sa dami. Hindi mo kailangang maraming kausap o maraming kaganapan upang masabing matagumpay ang araw mo. Ang isang taimtim na pag-uusap, isang oras ng tahimik na pagmumuni-muni, o isang simpleng gawaing pangkagandahan ay sapat na upang punuin ang iyong araw ng kahulugan. Sa bawat pagpili mo ng kapayapaan kaysa sa kaguluhan, pinapalakas mo ang iyong kakayahang maging sentro ng sarili mong mundo.
Sa pagtatapos ng araw, hayaang lumubog ang araw sa isang damdamin ng pasasalamat. Sa kabila ng lahat ng dinaanan mo, malinaw man o hindi, masaya man o malungkot, ikaw ay patuloy na umaangat, natututo, at nagiging mas malapit sa iyong tunay na sarili. Ang araw na ito ay hindi lamang simpleng bahagi ng linggo, ito ay hakbang patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Sa bawat desisyon mong mamili ng mga koneksyong makabubuti sa iyo, sa bawat pagkakataong pinili mong magmahal sa sarili, binubuksan mo ang pinto sa mas malalim na kapayapaan. Kaya't tapusin mo ang Mayo 27 ng may pusong puno ng pag-asa. Ang iyong landas ay patuloy na inilalatag ng universo, hakbang-hakbang, araw-araw, sa bawat maliit na desisyong may layunin. Panatilihin mong bukas ang iyong puso at patuloy na itaguyod ang sarili mong kagalingan. Sa huli, ikaw pa rin ang lilikha ng sarili mong kapalaran. At ngayon, unti-unti na itong nagiging mas maliwanag, mas tahimik, at mas maganda. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.